Kumusta mga idol? Alam nyo ba na dito sa Batangas, isa sa pinagmamalaki namin ay yung paggawa ng suman? Usong-uso ito lalo na kapag mayroong handaan. Kasi kami na mismo yung gumagawa nito bago magsimula yung pagkatay ng baboy o kaya pagdadala sa mga sasabitan kapag mayroong binyagan o kasalan. Isa ito sa pinakamasarap na matitikman ninyo kapag kayo ay pupunta dito sa Batangas dahil ang paggawa nito ay tulong-tulong ang mga kapitbahay o magkakamag-anak. Paano nga ba sinisimulan ang paggawa ng suman? Siyempre unang-una kukuha ng dahon ng saging yung mga kalalakihan, tapos ita- ilalahib yan. Ang paglalahib ay yung pagpapainit sa dahon ng saging para ito ay lumambot. Nang sa ganun, pag ito ay nilagyan ng malagkit, hindi ito masisira. Pagkatapos naman yan, yung mga dahon ng saging ay hihimayin yan, tatanggalin yan doon sa may pinakatangkay ng dahon. At yan na mismo yung paglalagyan ng mga malagkit na gagawing suman. At kinabukasan naman, gumising kami ng mga alas tres na madaling araw. Nagdatingan din yung mga kamag-anak namin dito para magkayod ng niyog. Medyo maraming niyog yung, kak- yung kakayudin para iluto din. Uh, ihahalo naman doon sa malagkit na bigas. At kapag naisalang na, yan, dyan na magsisimula yung paggawa ng suman. Paglalalagay na yung nalutong malagkit dyan sa mga dahon.
Sige.
Wag na. Ano kina may bumili pa ating kagawa.
Ah, ah. Ay, pitong kilo. Ay, wala pa kaka...
Walang lapis, walang ulam.
At saka nga pala, yung nilalagay na malagkit na yan, hindi pa yan masyadong luto. Kaya once na naipaglalagay na yan sa mga dahon ng saging, isasalang ulit yan sa apoy para naman mas maluto na siya ng maayos at yun na mismo yung kakainin nating suman.
Salop.
Ang isa pang masarap dyan sa paggawa ng suman, eh itong kapeng barako na talaga namang kaulam na kaulam. Hindi mawawala yung ganyang kapeng barako pag meron tulungan. Ito sa amin sa Batangas.
Eh, paalam ako kay Sarah T V. Sa may merienda sa Jollibee.
Super!